Diether Ocampo may nais ipaalam sa publiko. Diether Ocampo inamin na may anak sila ni Kristine Hermosa at ito ay si Dream Ocampo. Maraming fans ang natuwa sa anunsyo ni Diether na nagkaanak sila ng kanyang dating asawa na si Dream. Nabaling naman ang atensyon ng netizens sa panganay na anak ni Kristine Hermosa na si Kiel Sotto, dahil ayon sa balita noon ay hindi si Oyo Boy Sotto ang tunay na ama ni Kiel, dahil nung ikinasal sila noong taong dalawang libo't isa ay tatlong taong gulang na ang bata. Ayon naman kay Kristine ay adopted child niya lang daw ito. Maraming netizens ang hindi naniwala kay Kristine pero simula nang kumalat ang pag-amin ni Diether ay marami ang nakapansin sa pagkakahawig ni Diether at Kiel.